Akala mo sa'yo.
Di.
Hindi ka pa tapos?
Di.
Sige, magsabi ka pa ng kung ano-ano para marami pa ma-record sa'yo.
Tara.
Sige.
O, di ibig sabihin,
Tara na.
Sige.
O di. Hindi pa nga ako sinasabi eh.
Sige.
Pumasok ka. Tulog ka na sa loob.
bawat tao rito, nire-record mo para na sa ganun makapag-report ka sa
Sige na, sige na.
Sige.
may-ari.
Tulog ka.
Sige lang.
Tulog ka. Sige na. Sabi ko na eh.
Masya.
Sabi ko na.
Tapang-tapang mo eh, no?
Ha?
Tapang-tapang mo.
Pa, kung yun nga ang liit mo,
Sige. Talaga maliit ako.
sinong pinagmamalaki mo dyan?
O, sino din pinagmamalaki mo?
May-ari dito?
Pumasok ka na.
Sino din pinagmamalaki mo?
Wala akong pinagmamalaki.
O, wala din naman akong pinagmamalaki. Bakit may sinabi ako?
O di.
Ay, naku, paano ba ako kukuha ng
Yung kaso mo, pinagmamalaki mo?
Hmm?
Kaya kaso mo rin ako?
Paano ako kukuha?
Bakit? Anong alam mo sa kaso ko?
Ah, malay ko sa'yo.
O,
Kung anong kaso mo.
o di dapat lumabas ka. Kung gusto mo malaman.
No, ayan, okay na.
Tol, pumasok, tol.
Dali, dali, lapit.
Teka lang,
Ba't
Tol, dali ka
babayaran.
di ka lumabas?
pumasok.
Teka.
Ah?
Ano?
Ba't di ka lumabas?
Pumasok ka na.
Sa'yo?
Ba't ako?
Nakikiusap naman ako sa'yo eh.
Ba't kasi kanina pa pumasok na ako, di pa rin tumitigil yan.
Pinapatigil ko na.
Ilang pamilya pang gusto mong dalhin dito? Ha?
Ano ngayon?
Okay.
Ayaw na.
Sandali lang, sandali. Kukuha lang.
Hindi pa ako nagsabi.
Sandali lang, hindi ako makabayad ako.
Sabi ko na sa'yo, hindi ko sa'yo.
Ah, sige.
Tigilan mo ba?
Huwag na.
Tumawag ka ng kung sinong pwersa meron ka.
Hmm.
Sinabi ko na sa'yo.
Kuya, tama na eh.
Hayaan nyo. Para matapos na yung usapan na to.
Hindi na, tama na, tama na. Tama na, kuya.
Kaya kong ligpitin yung buhay. Hanggang sa kulungan.
Hindi. Tayo na tayo. O, mamaya, tama. Tama rin.
Hindi ko naman siya inaaway eh. Siya mismo ang
Ay,
ang daming nagsusumbong eh.
Ala, kung dalawa ko, dalawa. Paano yung sa'yo?
O di ibig sabihin, anong gusto niya? Yung niya yan. Kaya niya pumatay.